Ka Uyam. Uyam.
Hello guys, welcome to my vlog. Op, nagkakalas na pong bilyaran. Ililipat na sa third floor. Na, anong masasabi mo na?
Matabilo niya, di ako balik.
Ay, <laughs> ayan pala. Ayan pala yung nagigirong. O, tayo nga, ililipat ko yung bilyaran.
Ay, nagano kami.
Oh, gabos kamo si mga parabilyar po tabi. Malipat na kita sa third floor kang Andaya Building. Duman na po kita magirilingan.
Ang unang lalaban, ang unang lalaban sa akin, at ako'y tinalo, may premyo kayo.
Mag-practice kamo ta ma-tournament pa. Ayo.
Pero pag ako ang nanalo, wala kayong premyo.
Tagasan, tatay.
Malupiton man yung tatay.
O, si Dado, si, si Dado, ang kakalabanin ko sa si Bungo.
O, ano masasabi mo do?
Um, Mayo, gusto ko lang.
Matrabaho sa munisipyo.
<laughs> Malawag na ako sa munisipyo.
Hindi na makakasalong. Ano yun, nagkukuro kunyari man tatao.
Para matukal lang ganing nga ini sticker.
<laughs> Natukal lang kaya. Na, ano masasabi mo na? Ano masasabi mo sa napaglipat kami yan? <laughs> Uyam!
Yan si Ka Uyam.
Mga kaibigan, habang kami nagkakalas ng bilyaran, ay ako may pakiusap lang sa mga taong magdadala sa bilyar, baka kay ele- elevator po yun, kalalagyan namin.
<laughs> Escalator.
Kaya, <laughs> huwag kayong mag-alala.
Isang pindot lang, nasa taas ka na.
Para, ano man lang ito, thirty baitang lang po ito. Third floor po, third floor lang po.
Hindi kay boss. Daw may number, boss.
Boss, banda boss.
Sa itaas ni Gonzales, doon
Ito ka ba nakalamo?
Ini ka boss.
po tayo magpangipangita mamaya.
Pati ba palakot mo na?
Mamaya, umpisa na po. Tournament ng mga hindi marurunong magbilyar.
Ito, tinanggal mo yan dyan. Ito, tinanggal dyan mo yan.
Tanggalan ng magaling.
Okay, tanggalan ng tanghalan.
Magaling.
Yung po, bilyaran po yun ni Mister Morales Vidal na
Duman po sa third floor.
Ah.
taga-I D po sa poblasyon.
Uy, kada akong patalastas.
Ah, kaya po, huwag kayong ba- bawal po magsigarilyo doon.
Ano yan?
Pag-inom, ba- bawal din.
Ah, patay ka na.
Kung may dala, hindi bawal.
Pwede naman magdarang babae.
Bawal daw ang babae tay.
Bawal ang babae doon, huwag kayong magdadala ng babae.
<laughs> Ay, baba. Bawal pala.
Pwede magdala ng babae kung marunong maglaro
Laro na.
Ah.
ng pusoy.
<laughs> Oh, pasugalon. Malipat na po duman sa taas kang
Flat screw ano, boss? Flat screw. Pagtanggal ka kayo.
higot sa taas ni Gonzales.
Pero ano, magtaram-taraman mak.
Sige, may di boss nag-number.
Ano yan? Online yan.
Tapos,
I-online mo.
sa taas ni Gonzales, duman sa atubangan lang kani.
That's Columbus.
Ay, baka hindi pala niyo ako nakilala kasi ako ano eh, nakataklob.
Balyon Tinampo. Oh.
Ayun o, personalan na yan. Oh.
Totoo na yan.
I love you all para bilyar.
Tama na yun, tay.
Kadakol, kadakol kayong I love you han.
Maribukong ka, tay.
Na, ano masabi mo na?
Ara ka lang. Ikaw daw magtaram.
Na, ano masabi mo? <laughs> Si Mana ko tayo
<laughs>
Si Manapa, interviewin mo.
interview ta. Na, ika naman na oh. <laughs> Ayaw mo. Eh, ano masabi mo na paglipat ng bilyaran? May baka naman.
Yan. Sabi niyo mo na.
<laughs> Abo magtaram.
<laughs>
Ay, kuha na sa